Ito kami guys, kukuha kami ng malunggay.
Guys,
Yan o, talong day o, talong.
manguha kami ng gulay dito guys.
Oh, manguha kami dito ng gulay, talong.
Ito ay bulaklak.
May talong. May talong guys.
Ano yan? Yan.
Ayan o, talong.
Kuha kami ng bulak. Ay, yan. Ano ba ito? Ay, ang pala, ano yan? Talong.
Oh, talong guys.
Lagay mo dito sa plastic.
Oh, sige. Oh, yan. Ano, asan ba yan? Meron na kami nakuha. Ayan guys, talungan. Dito talungan guys.
Ito ay ano? Ay, ang palaya guys. Kuha tayo.
Bahay, ano to ng aming alaga mga kalalabs. Lagi kami dito pag December.
Ang palaya.
Ayan guys, oh. Mga ng talong guys. Ayan. I Ayan ang mga aray. Uy, day, manguha ka na. Ang palaya pa. Ang da.
Wala ma.
Manguha tayo ng talong. Ayan.
Ay, malunggay.
Ay, malunggay. Eh, hindi ka naman nangunguha. Ay, maghano na tayo. Ay, aray ko. Ayan guys. Oh. Talong. Maraming talong guys. Hindi na niya na ano, nadidiligan. Kasi ano. Sabi niya, manguha na kayo doon.
Ito guys, ito ay, ano to? Patula. Ala, nanguha tayo ng patula. Ala.
Ayan, ang patula.
Patula guys. Kuhanin natin ang patula guys. Ayan.
Ay, may magulang na. Magulang na yung iba guys. Ayun, dalawa.
Ay, nasaan ang bunga? Ito, ang laki na namang patula eh. Patay na to. Ah, patay.
Na ano, anong meron dyan? Dahil baka may mumu.
Ano to? Hila, eh, hinog na to.
Guys, oh, yung malambot ang kunin mo ay.
Hindi. Ay, ito malaki naman.
Ayan. Ay, pindutin mo. Baka naman matigas na. Ayan guys. Ay.
Manguha-nguha na lang kami sa garden na anak ng amo na.
Sa garden ng anak ng amo namin.
Baka ma...
Ayan guys. Kasi mamaya, manguha. Hindi na kami makapanguha dahil magluluto man ako ng kubos.
Ano to?
Ampalaya pa oh. Ampalaya guys.
Wala, hindi man ako marunong manguha.
Ala oy. Ano ba yan? Hindi siya marunong manguha guys. Hala, natabunan na yung bahay niya guys.
Ayun, <laughs> malunggay guys. Malunggay, okay. Oh, malunggay.
Ayan.
Hala, ay. Ano man nun?
Alam nyo guys, meron naman sa amin ito. Pero ano, wala kayang ahas dito. Ay, matigas na ay. Sayang. Matigas na guys. Ayan o sis.
Ito, hindi na pwede.
Eh, pindutin mo kung malambot pa.
Wala, oh.
Ayan oh. Wala na malambot.
Tigas pa yata na.
Ay nako.
Tigas na. Ayun, tigas pa din.
Ay nako, matigas na guys. Ay malunggay, wala na siyang malunggay.
Wala lang siyang bunga, dahon.
Wala na siyang malunggay guys, oh. Hindi niya kasi prinuning. Ito pa yung dati. Hindi na, oh. Wala na yan.
Hindi na yan pwede.
Hindi na. Wala na malunggay. Ay, ayun oh. Sa harap, malunggay din yun. Asan ang plastic natin?
Iniwan mo kasi.
Hala. Ayan guys, dito naman yung mga karop. Ayan, malunggay. <laughs> Nahulog ang cellphone ko. Ayan guys, oh. Dito na.